Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, ang saya ng bakasyon ni Alyssa sa kanyang tinubuang lupa. Siyempre, una, nag-spend time siya sa kanyang pamilya ngayong Holy Week at ito ang pinaka-highlights. As in, nagkaroon ng time si Alyssa makipag-mini reunion sa kanyang mga elementary classmates or elementary friends. Siyempre, sa bahay mismo ni Alyssa ginanap ang kanilang mini reunion, o diba? As in, bumalik sa pagkabata itong si Alyssa at syempre, talagang maraming humanga kay Phenom kahit anong sikat niya na ngayon sa buong Pilipinas or sa buong mundo ay hindi niya rin na, hindi niya pa rin nakalimutan ang kanyang mga kababata, lalo na yung mga classmate niya nung elementary, o di ba? Ang kumpleto at ang saya, simple lang. Ang saya ng bakasyon ngayon ni Alyssa ngayong Holy Week. Syempre umuwi talaga siya sa kanyang tinubuang lupa sa Batangas, o di ba? Ang saya-saya. So back to Manila na siguro si Phenom, back to training at sa real life niya na na bilang isang sikat na volleyball player. So yan ang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, huwag po tayong paka-stress.